Hello guys, andito na oh. I-update ko ulit si ano, si single. <laughs> At si at si ayan, ito yung dalawang magkabady. Si uh, Casco at saka si Rubio.
Kaskas.
Ayan, hindi daw siya single, sabi niya.
Sorry guys.
May tatanong ako sa iyo, Rubio.
Sir.
Ano ang pinaka mababang ranggo ng P N P?
Uh, ano tawag? Ano sa Pinoy?
Yung bagong rank ah.
Opo, sir.
Ano?
Patrolman, patrol...
Oo, magaling. So, anong tawag dito sa rank ko?
Ano, sir?
Anong tawag dyan sa rank ko?
Hindi ko alam, sir.
<laughs> Akala ko ba criminology ka? Dapat alam mo, di ba may mga ganon, may mga insignia, yung patrolman.
Kalimutan ko na, sir. Online.
Online ba kayo?
Oo, sir.
<laughs> Online class?
Online babies.
Online babies.
Ay, ganon, ganon. Ayun, si Casco.
Ay, oo, mga pandemic.
Casco, anong, ay, mga pandemic babies pala kayo, no?
Oo, sir.
Yes, sir.
Okay, okay. Anong pangalan ng rank ko? Anong tawag sa rank ko? Oh, mga criminology.
Ano
Anong rank ang pangatlo sa pinaka ano?
Panga, pangatlo sa pinaka
Mababa.
Patrolman, Police Staff Sergeant,
Oh, second.
Sergeant.
Susunod sa patrolman?
Police Staff Sergeant, sir.
Sergeant.
Hindi ah.
Ay, patrol. Hindi!
Police Corporal.
Police Corporal.
Susunod sa Police Corporal?
Yun na rin, Police Staff Sergeant.
Police Staff Sergeant. Yon.
Police Staff Sergeant.
Sergeant.
Lumalabas din yan sa board ah, yung mga ano, new P N P rank.
Yes, sir.
Tapos, uh, ano pa ba yung mga lumalabas sa board? Kailangan nyo ding ano yun, reviewin. Tapos yung mga ano, mga latest event, lumalabas din yan. So yun. Ito talaga eh, nag-viral ako dito eh, kaya <laughs> kay Rubio eh.
Single.
Di ba, Rubio? Galingan mo ah.
Yes, sir.
So guys, andito sila sa office.
Tinatawanan ako ng mga pinsan ko dun sa...
Bakit? Hindi ka daw single?
Oo, sir. Takot ako na. <laughs> Nakikinig.
Dapat pala may exam din sila, no, sir, bago, ano, bago sila matapos.
O, di ba guys? Ang saya-saya ng mga estudyante namin dito. Kasi andito sila sa office, sa admin office. Ayan o. Admin office para
Malamig.
Malamig.
tumulong. <laughs> Hindi, hindi magpalamig, tumulong.
Ay,
Ituloy nyo na yung mga ano, yung ginagawa nyo. And at the same time, siyempre, nagbibigay na din kami ng basic na police knowledge. Yan o. So, papakita ko yung pinaka chief investigator namin dito.
Ma'am, kanino to kay Kuya Joel to?
Ayun o, si Ma'am Joanne. Siya po yung pinaka chief investigator namin dito. So, after nun, uh, hanggang thirty-three days, tuturuan namin sila lahat ng mga basic knowledge sa police.
So, yun. Ah, isa-isahin namin. Magbabaklas din kayo ng barel. Ano pa sinabi ng C O P? Magpa-firing.
Oh.
Actual yun.
Yes, sir.
O, di ba? Na-experience nyo na ba mag-firing?
Yes.
Yes, sir. Second fifteen, sir.
Ilang putok? fifteen na putok. fifteen na bala. So, yun. Bala pala. <laughs> Bakit pa ganun?
Fifteen na po. Isa lang tumama.
<laughs> Ilan yung tumama?
Isa lang. Isa lang, sir.
Isa, sir.
Isa lang? Sa fifteen na putok, isa lang yung tumama?
Yes, sir.
Yes.
Ay, hindi. Ano, balik kasi hinati, sir.
Tag kanate.
Ah, hinati. Okay, see.
Apo.
Yun guys, oh. Yun po yung mga ginagawa namin dito. Yung mga actual talaga na tinuturo namin sa P N P. Matututo sila. Yan. Si Rubio matututo na yan. Si Casco matututo na yan. Yan. Okay, yun lang guys.